This was given to me by my mother before she passed away. I wanted to have it, Darlene.
Thanks, Dad. I'll take really good care of it. Sayang, no? Hindi ko na-meet si Lola. Alam mo, sigurado ako that she was very, very nice. Kasi she has a wonderful son just like you.
<laughs> Yeah. But Darlene, I'm just curious. Ano bang pinagtampuhan niyo ng nanay mo? Why did you have to leave? Why did you have to go away for a while?
Nak!
Sa totoo lang, Dad, maganda naman talaga yung samahan namin ni Nay Perlita eh. Kaya lang, kapag nandyan talaga si Marilyn, nagugulo lahat eh.
Talaga? Pero parang, parang mukhang namang mabait si Marilyn.
Dad, don't be fooled by her meek appearance. Dahil inaapi ako at nilalait ako ng babaeng yan. Akala niya kasi porket galing siya sa magandang pamilya na mayaman, akala niya kung sino na siya. Pati nga boyfriend ko, inagaw niya sa akin eh. That's how bad Marilyn is, Dad. Ganun siya kasama.
Nakakatuwa silang makitang ganyan, ano? Sana magtuloy-tuloy na para hindi na maisipan ni Darlene na umalis ulit.
Nay, ayos lang po ba talaga na dumito muna ako sa inyo? Pwede naman po kay, kay Mama Josie na lang muna. Ayoko na rin po kasi makaabala sa pamilya niyo eh.
Anak, huwag ka na mag-alala. Mabait ang Tito George mo. Sigurado akong papayag siya na dumito ka.
If I were you, I wouldn't get too comfortable here.
Bakit naman, Darlene?
Kasi kahit na sabihin mo ang laki ng mansion na to, alam din nating pareho that this house isn't big for the both of us. And somebody has to leave, at siguro alam mo rin kung sino sa ating dalawa yun.
Darlene, ayoko ng gulo. Sa loob ng mahabang panahon, ngayon ko na nakitang masaya si Inay. At ayoko naman na sirain pa yun dahil nag-aaway na naman tayo.
Away? Sino nagsabi sa'yo nakikipag-away ako sa'yo? Ang ayos-ayos nga ng approach ko sa'yo. Eh, ikaw lang naman tong makapal ang mukha at hindi marunong makiramdam. Pinagsisiksikan mo ang sarili mo sa pamilya ko. Eh, alam mo naman na hindi ka welcome dito.
Darlene, hindi naman totoo yan. Pinatira ako dito ng daddy mo at ni nanay ng maayos.
But you know what? That was before I came. At ngayon, nandito na ako sa bahay ko. I think I'm gonna do some redecorating. Aalisin ko lahat ng mga basura at hindi kanais-nais sa mukha. And I know exactly where I'm going to start.